Theo, schedule natin maligo today.
Oh no!
Ano? Ba't naiyak yan? Ha? Tinatamad ka na naman maligo.
Oh no!
Bakit ano na naman yan? Ha? Tayo ka nga, tayo. Tayo. Ano na naman yan? Ha? Ha? Ayaw. Ano? Maligo. Pero, mabango. Ayaw maligo, pero gusto bumango. Oh, meron bang ganun? Ha? Ah, alam ko na, Theo. Alam ko na. Yung PlayPet Dry Shampoo. Oo, para kang naligo.
Wow! Wow!
Mabango na ikaw? Mabango na daw si Theo. Sabi mo nga, Theo, bango. Oh, sabi mo, bango. Sabi mo, bango. Bango. Bango, galing. Pagkis na. Mabango nga, mama, mabango.